Mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Ayan, nandito po ngayon kami sa isang uh, barangay sa bayan po ng Palapag, Northern Samar upang bisitahin lang sana yung panibagong proyekto na ginagawa ng The Great Team Waraynon sa simbahan na ito. Yun po yung pampublikong C R. Ngayon, mapapansin niyo po na nandito ako sa harapan ng multipurpose hall ng Barangay Manahao dito po sa Palapag, Northern Samar. Napakatahimik po ng lugar at medyo kulang po sa tao. At ang pangkaraniwang hanap buhay po dito kasi itong barangay ay malapit po sa ilog na kumukonekta po sa dagat at syempre sa bukid. Kaya kalamitan sa mga tao rito ang panghanap buhay ay yung pangunguha ng mga crabs or yung mga uh, yamang tubig, no? So yung mga kapartners, meron pong nagrekomenda sa amin dito na isang uh, concerned citizen na kung saan dito sa mismong barangay ng uh, Manahao ay uh, meron sa aming pinapabisita. Alamin po namin kung ano yung kanilang kalagayan at kung ano yung kanilang sitwasyon at kung ano yung uh, pwede naming maitulong sa kanila, no? So ngayon, kukuha po muna tayo ng bigas na handog ni Ate Bitchox. Tara. So ayan po, no, uh, medyo may kalapitan lang po siya doon sa mismong uh, simbahan at uh, sa mismong multi-purpose hall ng uh, Manahao. Ngayon, uh, nandito na po ngayon kami at uh, malapit na sa pamilya na i-recommenda sa amin ng isang concerned citizen, no? Ayan. Hindi ko po alam kung ano po yung kanilang kalagayan, pero malalaman niyo po ngayon kung ano po. Ito po yung kanilang bahay mga kapartners, no? Gawa po siya sa pawid at medyo may kalumaan na po. Ayan. Hello. Ayan, magandang hapon po, te. Ayan. Pwede po bang makituloy? Sige po. Ayan. So mga kapartners, pinatuloy po tayo niya. Ayan.
Ayan. Hello. Uy, may baby ka pala, te.
Opo.
Wow. Ilang taon na siya?
Nine months.
Nine months.
Nine months.
Mm, ayan. Pwede ba makiupo?
Oh, sige po.
Ayan. Kumusta po si ate? Ano po pala ang pangalan ninyo?
Mary Jane Lahada po.
Mary Jane Lahaga.
Opo.
Ayan. So, <clears throat> Ate Mary Jane, ako pala si Boy Tabang, no? Isang uh, charity vlogger, no? Nag-ikot, nag-iikot po kami sa Northern Samar upang maghanap ng pwedeng tulungan, no?
Opo.
Ayan, so isa ka sa nirekomenda sa amin dati ni Kuya Joey na bisitahin na rin, no?
Opo.
Ayan, so si, uh, kilala mo naman siguro si Kuya Joey, di ba?
Opo.
Ayan, so kami po ate, yung ginagawa po namin ay uh, naghahatid lang po kami ng ba, ng kwan, ng kwento ng buhay doon sa aming mga viewers, no?
Opo.
Ayan, pamilyar ka ba halimbawa sa mga nagbabalita, gano'n? Ayan, so yan po yung yan po yung uh, ginagawa po namin, no? Ayan, para hindi ka kahit papaano hindi ka masya kung bakit merong taong bumisita sa inyo rito.
Opo.
Ayan, so si Ate Mary Jane ay ilang taon na?
Opo. thirty-three po.
thirty-three. Ayan. Meron ka bang idea kung bakit ka nirekomenda sa amin na para bisitahin?
Wala naman.
Wala. So, nirekomenda ka sa amin kasi nga naghahanap kami ng pwedeng tulungan kahit sa simpleng paraan lang. So, isa ka doon sa nirekomenda nila. Sa tingin mo, bakit ka nirekomenda sa amin?
Hmm, yan po nga.
Meron ka bang idea? Ayan, me- medyo uh, naloloading si ate or hindi pa siya masyadong makapagsalita, no? So, ganito na lang, te, ay, ano po yung sitwasyon nyo dito sa bahay po ninyo?
Hmm, ayun na nga po sa pito nga po yung anak ko na hirapan.
Pito yung anak mo.
Opo.
Okay.
Di pa lima po yung nag-aaral sa Canberra.
Lima yung nag-aaral.
Opo.
Ilang grade po? Ilang, an- ano yung mga grade ten?
Grade ten. Ngayon mag-graduate na po grade six, grade five, grade one, di kan daycare po.
Grade six? Grade five? Ayan, sa mga kapartners, no, napakarami po ng anak ni Ate Mary Jane.
Ngayon po may po isang uh, subag po panganay ko po adto po sa bungto nangangalay, ano po siya, nag-aaral po, nagtatrabaho.
Ah, working student.
Opo.
Anong grade siya?
Grade ten po.
Ah, yung sinabi mong grade ten.
Yung panganay ko po, opo.
Ah, ganun po. So mga kapartners, no, napakarami po or mayroong pitong anak si Ate Mary Jane at lima po doon ay nag-aaral. Ate Mary Jane, ah, nasa naman po si Kuya yung kinakasama po ninyo?
Hmm, ayun nga po, bago pala po sa may nag-aya po sa kanya na magtrabaho po nga po sa Cebu.
Cebu.
Opo.
Ano po yung trabaho niya doon sa Cebu?
Labor po siya.
Labor, nagko-construction.
Opo. Opo.
Magkano naman po yung sahod niya?
Kasi mabubula po.
Mababa lang.
Opo.
Kasi dito nga po pag nagbububo siya, minsan wala po siya nahuhuli.
So, meron, ah, ano pong nagbububo po?
Ito nag-ano po sa mga kinis, mga alagad, minsan nagsusudsod po in gabi, mga pasay po.
Ah, yung mga, oo, yung mga nagsusudsod. Ayun yung kanya, yung trabaho nung nandito siya.
Opo.
Magkano naman yung nakikita niya sa ginagawa niya na
Depende po pag nagsusudsod siya, minsan mga duwa ka pundok san pasay, mga tag singkwenta, may tag one hundred.
one hundred?
Minsan po, wala po pan igsura la po.
Ah, ginagawa lang niya pang ulam ninyo.
Wala pong benta. Pag mayroon po siya na ah, ano, nakakabaligya po. Pero pag wala, pang ulam lang.
Pang ulam lang. Ayan.
Minsan waray pa. Ang pagbubo naman yan,
Paano mo naman, paano naman Ate Mary Jane na iraraos yung lima mong or yung pito mong anak sa pang-araw-araw?
ayun nga po, pag mayaon po na kakabili po kami ng bigas. Pag wala po sa tindahan, nangungutang.
Bigas. Ano, nangungutang. Magkano naman yung pinapadala sa'yo ni Kuya? Ano pa pala pangalan ni Kuya?
Ah, Rene Boy po.
Rini Boy.
Opo.
Ayan. Ano po na, ah, magkano naman yung kinikita ni Kuya Rini Boy ngayon doon sa Cebu?
Ano po kasi bago po niya nag, ito ginamit po nilang pamasahe.
Hmm.
Yung babayad-bayaran niya po.
Ah, binabayad-bayaran niya. Meron na ba siyang mga ilang araw or ilang linggo na?
Mga weeks po.
Weeks? Ah, ganun. So mga kapartners, no? Grabe. Papa, an, pa, sa inyo po ba, Ate Mary Jane, ano po yung kahirapan na uh, na-experience nyo ngayon?
Ayun na nga po, pag problema po yung pang araw-araw po namin na panggastos.
Pang araw-araw na panggastos. Kasi nga, di ba, lima yung nag-aaral. Paano naman, meron ba silang pambaon? Doon sa lima, meron po bang pambaon?
Uh, minsan po, wala.
Minsan wala. Nakakapag-almusal ba sila bago pumasok sa paaralan?
Um, minsan po, meron po. Minsan, nangungutang na po kami talaga sa tindahan lang po yung takbuhan po namin.
Utang. Buti naman po kahit papaano na kahit uh, ganito yung sitwasyon ninyo, talagang pinapautang pa rin kayo.
Ayun nga po. Ta- kalat-kalat po yung utang namin sa tindahan.
Kawawa naman. Kalat-kalat. Subali kapag nagpapadala si Kuya Rini Boy, sakto lang pambayad doon.
Nagbabayad po, di kan, otro na naman utang na naman po kasi kulang po ang panggastos.
Utang na naman. So, naging kalabasan nito, wala kayong naiipon.
Wala po.
Kawawa naman ni Ate Mary Jane, mga kapartners. Ayan. Kung sa usapang pangkain, Ate Mary Jane, pambiling bigas, nakakabili ba kayo ng bigas palagi?
Opo, nakakabili naman po kaso minsan hindi po maabot sa isang linggo.
Hindi umaabot ng isang linggo. Bilhin yung bigas.
Mga minsan po, ten kilos po, ganyan.
ten kilos. Utang pa yun or hindi?
Binibili po, pag naubusan po, tsaka po kami nangungutang sa tindahan.
Nangungutang. Tingnan nyo naman po mga kapartners yung sitwasyon ni Ate Mary Jane. Ayan, meron pa siyang nine years old na, meron pa siyang maliliit, no? Kumusta na yun yung panganay, te? Ano na yung kalagayan niya?
Oo, ayun naman po, pang Nagtatrabaho po siya sa bungto para may panggastos po sa bayaran sa eskwelahan.
Ah, pa, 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 parang siya yung nag, ah, gumagawa ng paraan para yung pag-aral niya hindi meto, magtuloy-tuloy.
Opo. Opo.
Ayan. Isa ba siyang dalaga, te?
Opo, dalaga po yun.
Dalaga.
fifteen years old po.
Ano naman yung masasabi mo sa ginagawa ng panganay mo, te?
Ayun po kasi, maganda na rin po yun kasi, ngayon po na, ano po, naka, bisa na po with honor, naka, ano po siya niya.
With honor siya.
Opo.
Wow, grabe.
Kaya sa sipagan niya po sa pag-aaral, kahit na mahirap la po kami, basta makapagtapos po siya ng pag-aaral.
Ayan. So mga kapartners, di po biro yung kinakaharap na ah, paghihirap or sitwasyon ni Ate Mary Jane, no? Ayan. Ah, wala naman po siyang magagawa, no? Wala po siyang magagawa kasi kung magtatrabaho po siya, paano naman yung kanyang mga anak, maliliit pa, di ba?
Wala po magbabas.
Ayan. So si Kuya Rini Boy na lang po talaga yung gumagawa ng paraan kahit papano. Ah, utang man po yung ah, palaging ah, nangyayari sa pinapadala ni Kuya Rini Boy na pambayad doon sa mga utang, at kahit papano naman nakakakain naman po sila, no?
Opo.
Ayan. So, ano po pangalan pala ng panganay na anak po ninyo?
Ah, Rinalyn po, Rinalyn Portero po.
Rinalyn Portero. So, bali grade ten siya.
Opo.
With honors. Ay, grabe.
Opo.
Ano naman po yung trabaho niya?
Sa bahay po, pag maghugas plato po, magdidilig, ah, di naman po, opo.
Maghuhugas ng plato.
Di naman po mabigat yung trabaho niya po sa bungto.
Pero kahit papano, no? Hindi po, hindi po siya pala namamalagi dito.
Ah, di po. Bihira lang po siya pag kung maruyog po siya kumabi, mapunta po siya dito.
Ano naman po yung masasabi mo doon sa ginagawa na pag, ah, pagpupursige ni, ano pangalan ng, oh, Reynalyn?
Anak ko po, Reynalyn po.
Ano yung masasabi mo sa
Ayun, sabi ko nga po sa kanya na huwag po siya tumigil sa pag-aaral niya, makapagtapos po siya kahit mahirap lang po yung buhay. Kayanin niya po. Ayun nga po sabi ko sa kanya nga, maupay man yun ate kasi kahit papano, nagkaroon po siya. Niyan na po nagkaroon siya sa with honor kasi nga po, san adi pa po siya, bisan po pambaon. Wala po kami bibigay sa kanya. Pamasahe nga po ba? <laughs> Minsan kanin lang po yung baon niya, wala pong ulam.
uh, uh,
Kaya may pumunta po dito, naghahanap po na Naghahanap po ng ano sa bungto, yun ko po. Tinanong ko po yung anak kong naruyag po siya magtrabaho kung kaya mo ba? Sabi niya, opo ma, naruyag po ako.
So bali, ate, ikaw talaga yung nag-offer doon sa anak mo na merong nag, uh, merong trabaho na ganito.
Hindi, may pumunta po kasi dito.
Oh.
Naghahanap po ng isang ano daw po na pwede sa kanila pumasok. Tinanong ko po yung anak ko kung gusto niya po. Kasi hindi ko naman po pipilitin yung anak ko kung ayaw niya po.
Oo.
Sabi ko, bahala kung gusto mo. Umuwi ka na na dito pag hindi mo na kaya. Ngayon, ang awa naman ng Diyos po, hanggang mag-iisang taon na po siya nitong July.
Ano yung masasabi mo, ate, doon sa pinagtatrabahuan ng anak mo po na kahit papano ay hindi siya pinabayaan?
Nakaya niya po. Ah, ayun nga po, kasi mababait naman po yung mga tumutulong po sa anak ko na dalawa po nga arog. Siya lang po yung nag-iisang bata doon, tatlo na po sila sa bahay.
Tatlo lang, ayan.
Ah, nagpapasalamat po ko sa kanila kasi kahit papano na nasusuportahan po nila yung pag-aaral ng anak ko po.
Wow, malaking tulong na rin yun para sa iyo, no, te?
Opo.
Ayan, so maraming maraming salamat po doon po sa kumupkop or uh, nag-alok ng trabaho sa panganay po na anak ni Ate Mary Jane. Malaking tulong po iyon para doon sa kanyang anak na hindi po huminto, hindi po huminto sa pag-aaral, mga kapartners, no?
Ngayon po na magpapasukan na naman, grade eleven na po siya. Ayun na, dagdag gastusin na naman po yun na.
Mm, grade eleven. Kasi the more kasi, uh, sa time po kasi ate na paangat ng paangat yung grado mo, the more kasi na paangat na paangat rin yung gastos, di ba?
Ayun po yung isa ko ngayon sa yan na pasukan, mag grade seven na po, gagraduate po ngayon.
Lalong-lalo na kung oo. Paano naman po siya?
Ayun na nga po.
Yun yung problema.
Asahan ko po yung sahod po ng asawa ko, pangbayad po sa mga bayan po sa eskwelahan. Ano nga, duway mag-graduate, di ka nang sayo po. Dito nga po sa buong Tumayaon Award.
So ayan, no, Ate Mary Jane, kahit papaano, no, sana makabalik kami, no? Kasi talagang deserve niyo po talagang tulungan, no? Kung sakasakaling merong makapanood po doon sa kwento ng buhay po ninyo, ano naman po yung uh, tulong na hihingin po ninyo sana?
Ayun nga po, sana kahit pa paano, sana po may tumulong po sa amin na gusto ko po magkaroon ng makapag-alaga po ng baktinan para po sa mga pag-aaral ng anak ko po.
So parang negosyo rin.
Opo. Ayun lang po kasi
Kaya, for example, kung halimbawa, bibigyan, hindi ako naman hindi lang uh, nagpa-promise, no? Kasi kung sa akin lang, kung sa aking tulong lang, ay talagang pwede na, pwede kong ibigay. Pero sa kasagsagan po na ako'y nag-uumpisa pa lang, no? At wala pa pong kaya-kayahan yung channel ko na mag-provide ng mga pangangailangan doon sa mga nai-scout ko. So kung halimbawa, uh, Mag-grant, no? Yung wish mo, ah, hindi ko lang po maisasabi kung uh, magagrant nga siya, pero I hope sana malaking tulong yun kung sakasakali merong magbigay ng pangkabuhayan kahit sa maliit lang, no, di ba?
Opo.
Kahit mag-umpisa ka lang muna sa isa, mag-isa, tapos palakihin mo, tapos uh, ibenta mo, tapos magbumili ka ng dalawa, kahit pa paano merong ano.
Opo. Opo.
Ayan. So mga partners, no, malaking tulong po kay Ate Mary Jane na magkaroon po siya ng uh, panghanap buhay para doon sa kanyang mga anak na nag-aaral. Kasi sa trabaho po ng kanyang asawa ay talagang utang po lahat. O sa hindi pa po dumadating yung sahod or padala ng uh, asawa ni Ate Mary Jane na si Kuya Rini Boy ay talagang ibabayad na agad sa mga utang rito, di ba?
Opo.
Mm, kaya't syempre, uh, napaproud ako doon sa kanyang panganay na anak na <clears throat> kahit wala siya ngayon dito, nagpupursige, nagsisipag kahit uh, working student, no? Ayan. Uh, masasabi ko lang kay Ronalyn, Rinalyn na ayan, wag lang susuko sa hamon ng buhay.
Reyna.
Kung mapapanood mo to, magtuloy-tuloy ka lang. Balang araw, ikaw yung mag-aahon sa pamilya at sa mama mo at sa mga kapatid mo. Ikaw yung mag-aahon sa kanila sa kahirapan, no?
Opo.
Ate? Ayan, so ate, meron ako ditong uh, bigas, handog ni Ate Vic Jones, no? Kahit papaano, sana makatulong to sa inyo, no?
Opo. Malaking bagay na po yun sa amin.
Ayan, mm-mm.
Maraming salamat.
Mm-mm. Ito po hindi galing sa amin, ha? Galing po yan doon sa mga kay Ate Vic Jones pala.
Opo. Ah, salamat po, ate.
Mm, ayan, ano masasabi mo kay Ate Vic Jones na sinagot niya yung ilang araw na saingan?
Um, maraming salamat po sa bigas na to kay malaking bagay na po sa amin to. Mayroon pong pantugon para sa mga anak ko po. Maraming maraming salamat po.
Ayan. So, Ate Beth, ayan, dahil po sa inyong pabigas ay talagang maraming pamilya yung uh, naitatawid yung ilang uh, araw na saingan, di ba?
Opo.
Ayan, sana po patuloy niyo po kami suportahan at syempre patuloy niyo pong uh, i-share at uh, panoorin yung ang bawat upload po ng The Great Team Waraynon na patuloy po na naglilingap dito sa Northern Samar, no? Ate, uh, kung sakaling makabalik kami dito, ano, meron ka bang uh, kahilingan? Kung sakaling maka, ma, mapadpad ulit kami dito sa barangay ninyo?
Ayun nga po. Sana po matulungan din po kami maka bisa lang po pang ano po, konting materyales po sa bahay namin kasi po sira na po yung bahay namin. Hindi po namin magawa makapagpagawa kasi po sa dami po ng anak namin, kulang na kulang po sa pagkain namin. Yun lang po.
Hmm, ayan, no? Ayan. Alam naman po natin na kayo po yung magiging saksi. At syempre saksi rin po ako na talagang hirap na hirap po si Ate Mary Jane sa kanilang sitwasyon ngayon. Sana po kahit papano itong uh, pag, uh, pagbalik or itong Itong pag-expose ko sa kanilang sitwasyon ay makatulong or ito lang yung magiging tulong ko sa kanila na maraming tao po yung makapanood sa kanilang uh, sitwasyon, no, Ate Mary Jane? Ayan, ito lang po yung aming maitutulong sa kanya na ma-expose doon sa mga viewers namin ang kanilang sitwasyon. No, Ate Mary Jane, sana makabalik kami dito, no?
Opo.
At uh, pakisabi na lang doon kay uh, Kuya Rini Boy na binisita ka namin at kay uh, Rina Lynn, no?
Opo. Opo.
Ayan. So mga kapartners, gusto ko lang pong pasalamatan si Manay Terry Anderson, uh, Ma'am Irene Biswila, Ma'am Hawaii, Ate Joveta Belleza Tejero, Ate Chari Manay ng Bicol, at kay Ate Bitchos, Ate Edna Malinaw, Ate Ros Aguirre Vlogs, kay Ma'am Hayat Mix Vlog, kay Ate Selena Barbosa, kay Tita Malo de Los Santos, at kay uh, uh, Ninang Janet Galvan Salazar, at sa lahat po ng mga sinashoutout ni Kuya sa outro niya, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta sa The Great Team Waraynon. At sana po, huwag niyo pong kalimutan na palike at pa-share po ng bawat upload po namin, no? Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sa Yunara. Adios mga kapartners.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.